Mga dalaga! Lapit na dito mga dalaga!
Dalaga, ayan. Wala nang. Ayan. Oo. Okay, dalaga pa si Ate. Yeah, dito si Ate. Sino pa? Si ano? Si Hapon, si Hapon, no? Si Hapon.
Oy, Bisaging, dalaga.
Dalaga ka na? Dalaga ka?
<laughs> Nagreklamo pa si Bisaging.
Sa mga dalaga lang to, dalaga kayo?
Dalaga lang yan.
Palit tayo.
Oh, palit, palit.
Oy, dalaga!
May dalaga!
Oh, may dalaga.
Ay, ay, may dalaga ito. Dapat magbigay respeto sa dalaga. Magbigay. Okay, kuya. Ibigay mo kay kuya mo, ha? Okay, ibigay mo yung candy yan.
Grabe, laki ng dalaga yan ah.
Dalaga kayo? Ay, wag nga. Bigay mo na.
Ayaw niya. Namili pa.
Ano? Ay, si ano? So, ayan. Na lahat. Ano yan? Ganun. Ah, Butchokoy. Pumunta yung Butchokoy dito.
Ganda ng celebration.
Ayan. Wala na. Na nakapili na kayo lahat dito?
Mamaya, mamaya. Kaya Alex.
Wala na dito?
Kaya Alex. May ano pa pala tayo. Wala pa natin. Wala tayong mga award-award.
Okay. Anong, ano, anong award?
Ah, uh, ano? Most behave. Ay, mga ganyan.
Yung anak ni Kuya Warren.
Mamaya, may award din si Butchokoy. May award din.
Ano, ah, best acting. Yan, magbibigay kami ng ano. Ah, uh, uy, stop mo na yung paputok. Sino yung nagpapaputok? Stop mo na. Matatamaan tayo. Okay. Magbibigay si Dodong ng award sa mga bata, no? <laughs> Unang award, uh, pinaka-behave, pinaka-behave na bata. Pinakatahimik at pinaka, ano, basta hindi, hindi magalaw, hindi makulit. Ayan. Pinaka-behave na anak ng beneficiary. Sino ang nakita nyo? Sa tingin nyo?
Ah, yung pinaka anong bata?
Chelsea, anak ni Kuya Warren. Nakita ko kung ano talaga.
Pwede. Anak ni Kuya Warren?
Yan si Sheena.
Eh, Sheena.
Yan.
So, majority dito, si Chelsea.
Yan.
Chelsea. Palakpakan natin.
Chelsea. Yan.
Chelsea.
Chelsea, anak ni Carpenter.
Ayan, oh, hindi nag-gimmick yan.
Chelsea.
Oy, very good.
Behave talaga yan.
Thank you. Pangalawa,
Si Butyok.
anak ni Laika.
Ano,
Ano, yung ano, ah, sunod, yung pinaka, ano, nagpasaya sa mga viewers na bata, anak ng beneficiary. Ah. Pinakamadaldal.
Ito.
Yung pinaka, ano, talkative, di ba? Pinakamakulit.
Boy saging.
May award po yung pinakamakulit.
Boy saging.
Hindi.
sa mga viewers, yung ano natin, mga judges.
Ah.
Boy, saging daw.
Boy, saging!
Boy Saging, pinakamakulit. Ayan.
May premyo pa. Ah!
Dali.
Eh, ano?
Ay, grabe, may pahawi.
Ano pa, ano pa? Boy, saging, grabe ano.
Siyempre, yung anak ni Laika. Wala na yung speaker natin, bumigay na.
Ano pa, ano, ano pa ba
Pinaka-cute. Sino po yung pinaka-cute?
Ah, may, may sila.
Pinaka-bibo.
Alugin mo.
Pinaka-bibong bata daw.
Alugin. <laughs> Alugin daw. Okay, ano mo yun?
Most lovable.
Anak ni ano? Anak ni ano?
Malambing. Sino ang pinakamalambing na bata?
Toto.
Guys, sino ang pinakamalambing sa inyo?
Ito,
Tukoy daw.
Ah, oo. Si Josh Ivan.
Yes, Ivan.
Pinakamalam. Ah, uh,
Yung pinaka ano, nagpasaya ng mga viewers.
Ayan o, si ano?
Butchok.
si Bochokoy.
Chokoy.
Butchok. Ay, award si Butchok oh.
Ayun. May award na.
Butchok. Ayan. Ay, grabe. Ah, thank you muna, thank you.
Thank you.
Oo.
Ah.
<laughs> Tapos ano, sa mga parents naman, sa mga mga pinakamalinis.
<laughs> Parinig ka agad sa nanay. Ah, sa mga nanay. Ito ah. Ah, pinaka
Organize.
pinaka Hello. Lupat pa siya.
Oo, oh, labas ko.
Ayan, pinaka malinis.
Sino kaya dito?
Yan yung comment ng ano, comment ng mga viewers natin.
Sino ang pinakamalinis ng ano, kuya daw?
Pinaka malinis na bahay.
Bahay.
Laika.
Ay, Laika daw, Laika.
Ayan, like ka dito.
Laika. Ayan, grabe.
Nandito
Sama mo na yung anak niya.
Best in kilay.
Best in kilay. Ay, nagtago. Sino daw po ang best in kilay? Ala, nagtago na po siya.
Oh, ayun na, tawagin mo na. At least may
Alfie.
Mama ni Butchokoy.
award, may ano. Oh, may, may premyo.
Mama daw ni Butchokoy.
Oh, Ate Ana.
Ayan.
Si Ate Ana, si Ate Ana.
Best Actress of the Year.
Actress.
Yes. Kasi ano din ito?
Sino po ang, sino po ang pinakaiyakin?
Oo. Diba, naisabi din ito sa drama, drama series natin, sa Roel of Malalag.
Oo.
Ah.
Ate Christy.
Ate Christy.
Yeah. <laughs>
Artista ka na for tonight.
At
Ay, grabe. Message mo.
Thank you.
Ay, iiyak niyo yun.
okay, huwag mo na paiyakin.
Ano ba kaya?
Ah, si Erika. Okay. Hindi, best actress to.
Kunin mo na sasabunan niya pagkain.
Oh, si Erika.
Ay, si Erica. Ay, oo nga.
Oh, dali, dali.
Tumatak sa ano natin.
Oo, kauna-unahan natin ano yan.
Best actress.
Oh, best.
Best actress.
Tumatak sa channel natin, di ba?
Ayan. Pinakamasipag na beneficiary.
Pinakamasipag sino kaya?
Pinakamasipag na beneficiary ni Roel.
Nanay Amparo.
Nanay Amparo.
Nanay Amparo.
Nanay Amparo. Ayan. Bigyan ng ano yan.
Grabe, naglalako pa eh, kahit mainit.
<laughs>
Kahit umuulan, bumabagyo.
Ayan.
Ma, maaga pa pala.
Ano pa?
Mario.
Ano pa lang pala?
Ah, pinakasirang bahay. No? Pinakasirang bahay.
Hindi, yung tatlong magkapatid.
Sino daw po yung pinakasirang
Hindi, hindi kay Ana.
Tatlong magkapatid.
Hindi rin kay Laika.
Yung kay Lourdes.
Ana.
Lourdes!
Ayan.
Sira-sira talaga.
Ana, ano?
Kay Lourdes.
Kay Lourdes. Ayan. May lote na yan. <laughs> May lote na yan sarili. Ayan. Si Lourdes, yung magkapatid.
Most
Boss behave. <laughs>
Yan. Achiever in school.
Achievers. Achievers in school.
Ah, okay. Yung pinaka ano, pinaka masipag at uh, maraming ano, award sa sino kaya sa kanila?
Sa school, sino kaya? Sino kaya ang magta-top one?
Top one.
May nag-ano sa akin, may nagsabi sa akin, magta-top one daw ito.
Oh, magta-top one?
So it means top two pa siya ngayon.
Grabe.
So, candidate siya for top.
Oo. May may posibilidad na magiging top one.
Sino kaya yun?
Sino kaya yun?
Just Ivan.
Just Ivan!
Ay, grabe.
Grabe, palakpakan natin.
Grabe! Si Just Ivan.
Uh, at least,
Talino.
Yan. Keep up the good work.
grabe, galing. Hindi na.
Ano pa?
Best in costume.
Yeah, Achievers daw.
Mayroon pa isa?
Kailangan ka naman ano.
Ah, kay Langga.
Ako din.
Tawagin mo na. Sino siya?
Pumira ka.
Diyan, dyan.
Jan Jan. Ay, grabe. Halika rito. Jan Jan. O, di ba?
Oh, grabe.
Achievers. Maraming mga award, no?
Best in art.
Best in music.
Ikaw na yun, bro. Pinakamagaling sumayaw.
Oo, pinakamagaling sumayaw sa
Yung anak mo.
<laughs> anak ni Ate Christy. Asan na yun?
Jefferson, Jefferson.
Jefferson.
Oo.
Jefferson.
Ay, ito, ito.
Isa lang.
Ah, isang split mo na.
Si Mata.
Basa.
Hoy!
Uy!
Hoy!
Ay,
Dagdagan mo.
Na, ano yun, nadulas o split talaga?
ah, two hundred sa atin. <laughs>
two hundred na!
two hundred na eh.
Grabe!
Grabe!
Nakakagulat ka!
Gulat. Sabi ko basa.
Umisplit talaga!
Ay, may award, may award din pala yung pinakamaraming anak.
Galing na. Ay, oo. Pinakamaraming anak.
Sino ang
Ah,
Isa-isahin natin.
pinakamaraming anak?
ah, si Carpenter silan.
Kay Kuya Warren, ilan kay Kuya Warren? Uh,
Anim.
Ah, panalo na?
Sino ang makabreak?
Ako, habol pala ako!
Christy, ilan kay Christy?
Lima.
Si ano, Boy Saging?
Lima.
Ay, kay Boy Saging, ilan sila ate?
Ayan, oh. Ah, lima lang pala.
Ah, kaya wari nagbagi. Masipag siya.
Huwag ka na pare. Hindi ka na mapinipisa.
Anim sila. Oh. Anak ni Kuya Alex.
Walang makakatalo sa anak ni Kuya Awi.
<laughs>
Ay, andyan sila Kuya Alex.
Ilan kayo, Kuya Alex?
Ano kami, walo.
Ay, grabe! Walang makakatalo.
Kung hindi na pa yung mama ko, abot kami sixteen. Ayan, si Warren yung ano, wala.
So, more, more anak to come.
Pangbilog natin na yan. O hindi yan ano ha, hindi yan challenge.
Meron pa oh. Ano pa kaya? Meron pang uh, apat na award.
Panalo daw si ano, si Tito Awi.
Wala. Wala ba?
Si Kuya Awi pala yung
Tawa niya. Tawa ba sa
Ah, sino kaya sa kanila?
Bakit mawa? Oo.
Ah, okay.
Best in costume.
Pinaka ano, pinaka entertain, entertainer?
Yung
Ah, yung ano,
hospitable, hospitable.
ah, yung ano, uh, ini-entertain kami pag pumunta kami sa kanila, yung talagang humaharap talaga at nakikipag-usap, no? Ah, yung iba kasi kung ano lang, tanungin lang, saka lang mag-ano,
Si Ate Luz na yung panalo dun.
magsalita. Di ba? Pinaka ano, magaling mag-entertain. Sino kaya yun?
Wala dito si Ate Luz.
Si ano, si Ana.
Si Ana? Ah, hindi.
Dalawa sila, dalawa.
Pwede, pwede.
Tawagin mo yun.
Si Ate Luz sana, wala dito no.
Si,
Sila Mary Joyce, tsaka sila Ate Ana.
ayan, Mary Joyce and Ate Ana. Ayan. Si Ana. Okay. Ano pa? Mayroon pa?
Best in costume. Ito.
Okay, sa mga kids, may nakita ko kanina. Tingnan tingnan yung sinuot niya kaagad. Ito oh, si ano, Joy Joy. Ito ka, Joy. Best in costume.
Ah, yung nakuha niya sa package.
Diba? Oo, di ba?
Sinuot niya kagad yung napili niya.
Oo, si oh, di ba? Ang galing oh.
Oo. Ah, ayan, suot, suot.
Bagay sa ukay-ukay, di ba?
Bagay sa
At least
Okay.
kanya.
fashionista.
Star of the night.
<laughs> Tapos sa lalaki naman.
Nakakatawa naman yung ano niya, Star of the night.
Sa lalaki. Ito. Saan mo galing yan? Saan to galing? Oo, di ba? <laughs>
<laughs> Malamig kasi.
Nilamig na sila eh.
Naging mukha siyang Koreano.
Oo, di ba? At least, oh, at may award.
Koreano yarn.
So, ngayon, um, closing remarks na tayo para
Anyo na saya?
Ayan, so
tawagin ko si
Kuya Victor. Kuya Victor Vlog, halika rito. Sa ating closing remarks.
Pasa, closing remark ka.
Bago si Victor, uh, si Dudong Ruel magpapasalamat po sa lahat po ng nagpaabot ng tulong. Uh, sa lahat po ng uh, nag-share po ng kanilang blessing para po mapasaya natin ang beneficiary ni Dudong Ruel. Uh, lahat po, sa lahat-lahat. No? Uh, bago dumating yung ano na to, uh, event na ito, ay natanggap ni Dodong yung mga ano nila, mga blessing at pagmamahal para po sa mga beneficiary ni Roel of Malalag. So maraming salamat sa inyo at babasahin po ni Roel dito lahat.
Sabi mo si So, ayan po, um, unang-una sa lahat, magandang gabi po ulit. And I hope naging merry po ang ating Christmas ngayon, no, sa ating lahat, no, sa ating pag-celebrate po ng Christmas Party twenty twenty-four. So, unang-una sa lahat po, gusto pong pasalamatan po, ano, dahil po nagbigay po ito ng uh, platform sa atin, no, nagbigay ng opportunity para maging ganito tayo, makastand tayo on our own community, no. Ang Team Kalingap, sa pamumuno po ni Kuya Val, ang founder po, kay Insan Rab, Kalingap Rab, kay Ate Edna Vlogs, and sa buo-buo po ng Team Kalingap, maraming salamat po. At syempre, maraming salamat din po sa Team Rochelle, no, ang Raw Boys, kay Langga Rachel, sa lahat po ng mga kasama natin, yung pamilya ko, pamilya ni Langga, na naging, um, ano po, naging uh, supporting, supporting system ko po dito, no, na hindi po ako makastand on my own lang. So maraming salamat dahil andyan po kayo sa aking likuran para po umagapay at uh, tutulong po sa akin para po magampanan po yung ganitong committee or ganitong committee na Rochelle. Salamat po. And sa lahat po ng dumalo ngayon, no, mga beneficiaries natin, maraming salamat sa inyong pagpunta. Nagiging memorable, no, remarkable, unforgettable po ang gabing ito or yung araw na ito para sa ating lahat, no? Kasi bibihira po ang mag, mag, magkaroon po ng ganitong pagtitipon, no? Hindi po ito reunion ng aming pamilya, kundi po reunion po ng bawat isa, no? Mga, kahit di po namin totally kadugo talaga, andito tayo nags-, nagkasiyahan po sa ating lahat. Kaya gusto pong pasalamatan po ang lahat po ng mga tumulong dito, no? Kung wala po dito sa listahan, pasensya na po, ano, hindi ko yata nailista. Unang-una kay Tita Heidi Piñol sa ating palitsyon, kay Tita Myrna Romero, maraming salamat po, Tita, Tita Divina Phillips, Tita Francisca Pascua, Tita Weng Villa, Ate Tess Yabuzaki, Tita Miriam Jason, Team Rochelle Pretty Titas, Rochelle Forever Titas, Rochelle Kalangga Group Titas, Tita Omega, Trosa Family, Miss Bell and kay Tita Noemi Julian, Team Rochelle Blue Hearts, R F U S Family, Rochelle Power Couple Solid Supporters, Purok Rochelle Ilocano Supporters twelve at twenty-eight, Anonymous Sponsor, and sa lahat po ng mga humabol, no, na nagpaabot po ng kanilang donations or kanilang sponsorship, maraming maraming salamat po. And ayun, salamat po, naging successful po ito, no, yung ating um, Christmas Party twenty twenty-four, no. Akala ko po talaga hindi matutuloy ito dahil po sa panahon and dahil din po sa mga challenges na napagdaanan natin. Pero with the help of our God and syempre sa ating kasamahan, nagiging possible po ang lahat. Kaya maraming maraming salamat po. And maraming salamat din po kay um, Ma'am Jessica, Ma'am Mary Ann, Ma'am Rosie de Guzman, at kay Ma'am Lisa Kahandap na pinahabol kanina. Ang Russian Team Bubuyog din po, maraming salamat din po. Kung meron po akong nakalimutan, Pasensya po. Tita Heidi Misosa, salamat po sa inyong lahat. So, lahat po, no, all in all, I hope na naging masaya po tayo sa pagtitipon na ito, no, and pray lang tayo na marami pang blessings para po next year, mas lalong maging bongga pa yung celebration natin dito, no. Ito, starting pa lang po ito, and naniniwala po ako na may darating pa na blessings para magkaroon din po ng ganitong pagtitipon tayong lahat. Masaya ba kayo? Ayan, palakpakan po natin ang bawat isa. Ayun, maraming maraming salamat po, ano. God bless, and syempre, thank you din po kay Kuya Alex sa paghawak po ng program na ito, no? Dahil hindi siya nag-alangan po na, ayan, maging M C sa atin. Kaya hindi na po mahirap sa atin sa part na ito. And syempre sa venue na talagang kahit sinubok tayo ng panahon, pero still, nagiging stand, resilient, and firm tayong lahat. All in all, maraming salamat po, and Team Rochelle, maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa inyong solid na suporta sa amin nilangga. And thank you din po kay na Daddy D, Kuya Rene, kay Ate Raisa sa pagpunta. And sa ating lahat, sa Roboys, no, maraming salamat sa inyo. God bless po sa ating lahat. Paalam po muna, and God bless, paalam. Ayan.
Palakpakan! Ayan. So, tapos na ang ating programa at tayo po ay uuwi masaya. At
Ma'am Tita Telma, salamat po. Tita Telma, maraming salamat din po, pahabol po na hindi ko po nabasa kanina. Or kung meron man po, pasensya po, no, sa mga hindi ko nalista. Ayun. Grabe, dito ka muna, Kuya To. Ito po siguro ko talaga, no? Ayan. Halos kilala niya lahat ng mga beneficiaries ko, no? Isa-isahin mo yung mga pumunta dito ngayon.
Si Ana, si Lourdes, si si King, sino pa? Christy, Mary Joy, Mary Joy,
Laika. At si...
Yung estudyanteng botod.
Okay na. Ay, ito. Bye. <laughs> Diyan po na. So, ayun po, maraming salamat po.
Tapos na tayo. Ah, so maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po. At uh, maraming salamat din po sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa amin lahat. Bye-bye. Tapos na po ang ating programa at tayo po ay magsiuwian na at malamig maligo.
Hindi na po tayo maliligo.
Ayan po mga kalingga, kalangga. Ayan, shoutout po sa ating lahat. At ngayon po, ano, natapos na rin ang ating uh, Christmas party. So, ngayon po tapos na.
Dito ba sila?